Lucas 10 ay ang pagsisave ng oras para sa buhay na walang hanggan. Dahil ayaw ni Satanas na tayo ay maging abala sa ating Panginoong Diyos. Ngunit sasabihin ko sa iyo, kung tayo ay nag-spend ng mas maraming oras sa ating Panginoong Diyos, ito ay dumaragdag ng ating buhay at nagkokonek sa buhay na walang hanggan. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat mga kaibigan sa iyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo sa pagpapaalala sa amin na ang aming mundo, Panginoon, ay dinadirect kami sa kaisipan ng pagiging abala sa mga rutina aming ginagawa, ngunit wala itong patutunguhan. Tulungan kami, Panginoon, na maglaan ng mas maraming oras para sa inyo upang sa ganun, Panginoon, makita po namin ang kahalagahan ng buhay, na ang aming buhay, Panginoon, sa lupa ay hindi po dito nagtatapos, bagkus ito po ay kumukonekta sa buhay na walang hanggan sa langit na bayan na inyo pong inihanda para sa bawat isa. Salamat, Panginoon, sa inyong mga pangako at salamat sa aming Panginoon Jesucristo na siya'y nabayubay sa krus upang kami magkaroon ng ganitong mga pribilehiyo sa langit na bayan. Kasama po namin kayo at ang aming pamilya. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. Pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.